Gaano tatalab ang no contact rule para bumalik ang ex mo sa'yo? For me as a coach, that is roughly around 90%. Provided na gagawin po natin ng tama. Susunod tayo sa protocol at hindi tayo magpapadala sa panic at instinct natin. Kasi pagka kayo po ay nasa breakup, nasa depression, rejection, ay normal na tayo po ay prone at makakaramdam ng takot. At sa ganito ay siguradong magkakaroon tayo ng mga napakaraming post-breakup depression or post-breakup mistakes. Yan ang power ng no contact. Dahil nga ang dynamics ng breakup, lahat naman po na nakikipag-break ay hindi po 100% sa kanyang naging desisyon. Let's say around 60%. So yung another 40% nito, mga utol, ay kukunin pa niya yan sa'yo. Dahil nga sa prone ka sa mga mistakes, ay siguradong gagawa ka ng mga bagay kung saan makakakita siya ng butas, problema, pressure at pagkakamali. Doon niya madja-justify yung 100% pag ikaw ay patuloy na nga pong nadurog, nagpakahina, nagpatuloy sa mga kamalian. Dahil magiging complete turn off ito dahil unattractive yun. Kaya nga kadalasan nararanasan natin or naririnig natin yung mga kwento na bakit dati kinakausap pa ako ni ex, kung kailan nag-beg ako at pinatunayan sa kanya na sobra ko siyang mahal, ay ngayon po ay ghosting, block at hindi na po niya ako pinapansin. Dati-dati nire-replyan pa niya ako eh. So yun po yung patunay, mga utol, na nakuha na po niya yung 100% na validation na kayo nga po ay iwanan. Dahil sa mga post-breakup mistakes. Dito papasok ang no contact. Dito magiging very effective ang no contact. At dito mo magagamit yung power ng no contact. Dahil hindi lang sa tutulungan ka nitong gumaling at ma-detox o lumakas, magmumukha ka pang attractive at challenging sa ex mo. And at the same time, maitatago mo yung mga pagkakamali na yon na I'm very sure hahanapin at kakailanganin ng ex mo dahil kailangan niya ng pamboost ng ego. Umiwas ka dito, mga kapapong. Gamitin mo ang no contact rule.